Hindi ka pa ba nagsis-, nakakapagsimula ng gulayan kasi iniisip mo malaki yung gastos, malaki yung puhunan, malaki yung kailangan mo para makapagsimula ng gulayan? Well, ka-farmer, sa video na to ay napasyal tayo sa garden ni Kuya Galio at dito nagbago yung perspective ko sa pagtatanim niya ng talong. Bakit? Dahil kakaiba yung kanyang estilo at hindi ko sukat akalain na ganito lang kasimple yung kanyang pagtatanim ng talong. Pero ka-farmer, kung bago ka sa, sa aking YouTube channel, ini-encourage kitang mag-subscribe para sa marami pang video at matulungan mo yung channel natin na lumago. Tuloy tayo sa ating topic. Gusto ko, ka-farmer, na ipakita sa inyo yung estilo ng kanilang pagtatanim ng talong na napakasimple lang. Ito, papansin yan, ito ay Calixto F one ng East West. At napakasimple lang ginawa nila dito. Nagtanim sila ng talong nang hindi na inararo, nilinisan lang yung area, tapos hinukayan lang, tinaniman ito. Pagkatapos nitong may tanim, ayan na. Ito na. Hindi katulad ka-farmer sa pinapakita ko sa inyo na video na mag-aararo pa, maglalagay pa ng plastic mats at ibang iba-iba pa na napakaraming procedure. Samantalang ito ay napakadali lang. At dito ka-farmer, ma-encourage talaga kayo magtanim ng gulay. Hindi naman sa, sa madali siya at iisipin ninyo wala namang bunga. Isipin nyo ka-farmer, tingnan nyo mabuti, ang daming bunga nito. Yan o. So ang una niya pong ginawa ka-farmer ay naglinya siya dito. Nilinisan niya po muna at nagtanim siya ng Calixto na sumusukat lang ng wala isang metro, no? Parang nasa, ito ay nasa seventy-five centimeter lang po yung layo, hindi nakabot ng one meter. Pero dito po sa kanyang kalagitnaan, sa pagitan niya, ay may bakante na nasa two meters sa pagitan ng bawat isa. At pagkatapos po nila magtanim, yan o, yung mga lupa na sa paikot nito ay binubungka lang nila, tinatambak sa may bandang gilid. Yan. Tapos meron din ako nakita dito, may mga poste ng kawayan o ng buho. Ito ay parang hindi matumba yung Calixto. Nakatali. Yung Calixto ka-farmer, nakatali oh. Yan, nakatali sa bawat puno para manatiling nakatayo yung mga talong. Napakasimple, di ba? Yan. Tapos pag naglilinis sila, tatabasin lang nila ito. Pero sa palagay ko naman ka-farmer, ito ay pwede nyong gawin sa panahon ng tagulan kasi kung gagawin nyo ito sa panahon ng tag-init, medyo mahirapan po kayo dito kasi walang proper irrigation, paano kayo magpapatubig at iba pang setup. Pero kung gagawin nyo naman to sa tagulan, ang magiging kalaban nyo naman po dito ay damo. Kasi maraming damo. Pero ang ginagawa nga po nila ka-farmer, yan o, hinuhukay nila dito. Mas maganda pala ito ka-farmer, yung Calixto, kung nasa kalahating metro lang yung layo. Oh. Ganda tingnan. Yan.
Oh. At dito napansin din natin yung kanilang pag-aabuno. Merong natirang abono. So nilalagay lang pala nila dito sa puno. Yun. Yan, ibig sabihin, hindi nila tinutunaw. Ni, ah, nilalagay lang nila bawat puno. Pure sili haba. Wow! <clears throat> Palagay ko ito ay Django. Ganda. Grabe yung Django. Bumunga. Okay. Ito. Ganda. Hindi na pala nila ka-farmer inararo. Hinanghukay-hukay lang nila tinaniman, no? Simpleng-simple lang, oh. No? Pagkaingin nila dito, tapos nilinisan nila, tapos tinaniman. Tapos yung lupa, tinambak sa puno. Ganun lang kadali yung ginawa nila. Sa atin kasi doon, di ba, inaararo pa natin. Ang gaganda ng bunga, oh. Hmm? Ito naman yung kanilang talong. Ibig sabihin, maganda talaga yung lupa dito. Ganun din yung talong nila, hindi na nila inararo, oh. Hukay-hukay lang, tanim. Dito may ilog sila. Pinagkukunan nila ng tubig. So, ito yung kanilang talong. Anong variety kaya ng talong ito? Ah, Calixto. Calixto yung kanilang talong. Calixto F one. Hmm? Mm. At yun, ano kaya yun? Ah, palagay ko yun ay ampalaya. O, ganun sila gumawa ng palapala. Talagang kala mo, ano, bahay talaga. Ito pala ka-farmer, talagang hindi nila inararo ka-farmer, oh. Oh. Kita nyo yan? Butas-butas lang ka-farmer. Tapos magtatanim ka na ng gulay. Okay na, sa akin talaga pinapaararo ko pa, kinukross ko pa. Nilagyan pa ng plastic mulch bago pa magtatanim nito. Mantalang ito pala, napakadali lang. Subukan ka pala natin yan ka-farmer, no? Yung butas-butas lang tapos tanim. Tingnan natin kung gagana. Kaso lang, kung ganon, pwede sigurong gawin ito ka-farmer kapag tag-ulan. Kasi kapag tag-init naman, kapag walang ganitong, pag yung setup ay ganito at walang proper na irrigation, paano magpatubig at iba pa, medyo sa palagay ko mahirap, no? Kaya rin siguro tinatambakan nila yung puno para dyan yung sukal, matatabunan, hmm, hindi magsusukal. Ang galing nito. Pwede nang gayahin ito ka-farmer sa tag-ulan. Ayos. Tingnan natin ka-farmer yung bunga ng Calixto. Buhay na buhay yung ilog nila, oh. Ito, ka-farmer yung Calixto.
Oh. Ganda ng Calixto. Wala pang mga ano yung kanilang talong, mga sakit. Tinatabasan lang nila kaparmer. Tabas, ibig sabihin iniitak yung damo. <clears throat> Sila natin dito sa dulo. Mm. Calixto. <clears throat> Totoo nga yung sabi nila na maraming bulaklak yung Calixto. Hmm. Sagad ng bunga. Sagad ng bulaklak. Ito, ang dami. Ito, tingnan nyo ka-farmer, oh. Ang ganda. Parang mas namumotivate talaga ako magtanim ng Calixto. Ma'am. Yan. Yan. Malaking kita na ito kung ikaw ay uh, walang trabaho sa bahay, wala kang pinagkakakitaan. Pwede mo na itong gawin kung may sarili kang lupa na wala namang tanim. At ang gagawin mo na lang ay ma-market mo na lang yung mga gulay, di ba? Napakasimple. Hanggang dyan lang ka-farmer ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. And I hope abangan nyo ang susunod nating mga video na kung saan ay magta-transplant na tayo ng Calixto F one sa susunod na video. At marami pa tayong video na gagawin. Maraming salamat. Kaya ka-farmer, kung bago ka sa aking channel at gusto mo ng ganitong mga video, don't forget to like para, para matulungan mo po ang ating channel na lumago pa. At please do subscribe for more videos and pakishare naman sa iba nating mga ka-farmer. Maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Paalam!